Tinatayang humigit kumulang 2.6 million years na ang nakakaraan mula nang pagharian ng mga megalodon ang planetang Earth. Gayunpaman, bilang isa sa pinakamalaking predator na nabuhay sa kasaysayan, nakukuha pa rin nito ang imahinasyon ng mga tao. Mula sa isang imaheng nakunan ng Google Earth satellite hanggang sa isang kinatatakutang nilalang na kilala sa tawag na Black Demon, narito ang ilan sa mga katibayan o ebidensya na magpapatunay na buhay pa ang mga megalodon shark. Noong November 2017, pinag-aaralan ng mga researcher at scientist ng University of Columbia ang mga larawan na kuha mula sa Google Earth satellite. Sa proseso, natuklasan nila ang tila isang higanteng pating na may tinatayang sukat na humigit kumulang 70 feet. Ang discovery na ito ay nagpasiklab ng diskusyon at marami ang nagsasabi na isa itong patunay na gumagala pa rin sa Earth ang mga megalodon. Ang megalodon ay isang sinaunang pating at tulad ng nabanggit natin kanina, sila ay na-extinct o nawala sa Earth humigit kumulang 2.6 million years na ang nakakaraan ayon sa mga eksperto. Gayunpaman, marami ang naniniwala na gumagala pa rin sa karagatan ang mga megalodon at maaaring nabubuhay umano ang mga higanteng pating na ito sa mga hindi pa natutuklasang bahagi ng ating karagatan. Ang paniniwalang ito ang naging dahilan upang mabuo ang maraming grupo sa online at sa totoong buhay, at ang kanilang role ay maghanap ng mga posibleng sightings ng megalodon. Kaya naman ang imaheng ito mula Google Earth ay nagpasiklab ng matinding diskusyon at debate. Noong sandaling matuklasan ng mga eksperto sa University of Columbia ang imaheng ito, sinimulan nilang imbestigahan kung ang higanteng pating ay naninirahan talaga sa Persian Gulf kung saan ito nakunan ng Google Earth satellite. Ang Persian Gulf ay extension ng Indian Ocean at isang rehiyon na nasa pagitan ng Iran at Arabian Peninsula. Gayunpaman, as of 2022, hindi pa rin nakakapag-publish ang mga eksperto ng kahit ano tungkol sa imaheng ito at pinaniniwalaang sila ay nag-iimbestiga pa rin magpahanggang ngayon. Well, kung tutuusin, mahirap naman talagang magbigay ng tiyak na kasagutan kung tunay na megalodon nga ba ang nasa imahe o hindi, sapagkat ito lang ang imahe at walang ibang bagay sa tabi nito na maaaring ihambing dito. Ikaw katropa, sa tingin mo?
Tingnan ang larawang ito. Wow, di ba? Well, anyway, habang naghahanap kami ng ebidensya tungkol sa megalodon, nakita namin ang napaka-interesanteng larawang ito. Sinasabing ito ay nakuna ng matandang mag-asawa mula sa kanilang tahanan na nasa harap ng dagat. Ayon sa mag-asawa, bandang hapon nang makuna nila ang larawang ito at talaga namang hindi ito kapani-paniwala. Sa larawan, makikita natin ang tila isang uri ng halimaw sa dagat na inilalabas ang ulo nito sa ibabaw ng tubig. Barko lang ba ito? Kung ako ang tatanungin mo, katropa, kahawig nga ito ng ulo ng megalodon. Pero syempre, may posibilidad rin na barko lang talaga ito. Ikaw, katropa, sa tingin mo? I-comment lang sa baba ang iyong opinion at ipipin natin ang pinaka the best comment na makakapagpaliwanag sa larawang ito. Noong October 4, 2016, ipinablish ng Buzz Channel Facebook page ang isang video na nagpapakita umano sa isang 50-foot megalodon sa ilalim ng Mariana Trench. Ang Mariana Trench ang pinakamalalim na bahagi ng Pacific Ocean. Ayon sa post, isang 50-foot na pating na una nang inakala ng marami na Pacific Sleeper ay natagpuan halos isang milya pababa ng Mariana Trench. Gayunpaman, ang issue sa teoryang ito ay ang mga Pacific Sleeper Shark ay lumalaki lamang ng hanggang 20 feet. Dahil dito, ang kanilang naging konklusyon ay isa talagang megalodon ang pating sa video sapagkat ang mga megalodon ay lumalaki ng 50 feet o higit pa. Ang video ay nakakuha ng maraming atensyon at sa loob ng isang linggo ay nakakuha ito ng higit 700,000 views. Dahil imposibleng makita ang kabuang laki ng pating sa video, tinantya nila ang laki nito sa pamamagitan ng paghambing sa hawla na nasa video na 10 feet ang lapad. Gayunpaman, sa sandaling naging viral ang video, maraming scientist ang hindi sumang-ayon sa mga haka-haka na ito. Sinabi ng mga scientist at researcher na habang sumasang-ayon sila na ang footage ay nagpapakita ng isang deep sea shark, tiyak na hindi ito isang megalodon. Ayon sa kanila, hindi kayang mabuhay ng megalodon sa ganoong lalim at bukod pa rito, sa ganoong lalim, ang supply ng pagkain ay minimal o kakaunti lamang dahil maliliit na amphipod lang ang may kakayahang makasurvive sa ganoong pressure. Biro nila, hindi man lang matitinga ang megalodon sa mga amphipod sapagkat para makasurvive, kailangan ng megalodon na mamuhay malapit sa ibabaw kung saan maaari itong manghuli ng mas malalaking isda at iba pang lamang dagat.
Isa pa, marami ang nakapansin na ang footage ay hindi nakunan sa Mariana Trench. Ngunit ito ay bahagi ng mas lumang footage na na-upload sa YouTube noong 2008 na kinunan ng isang submersible sa Suruga Bay, Japan. Gayunpaman, sa kabila ng paliwanag ng mga scientist, marami pa rin ang naniniwala na ang footage ay aktwal na patunay ng isang megalodon. Well, ikaw na ang humusga. Sa tingin mo ba ang footage ay maaaring maging tunay na ebidensya na ang megalodon ay nabubuhay pa? Katropa, bago tayo magpatuloy sa number 2 at number 1, kung nagustuhan mo ang topic natin ngayon, huwag kalimutang mag-iwan ng like at comment sa baba ng video na ito. Salamat! Noong 2016, ang diving enthusiast na si Michael Meyer ay naglabas ng hindi pa nakikitang footage ng isa sa pinakamalaking pating sa mundo ngayon. Tinaguriang Deep Blue, ang laki ng pating na 22 feet ay talaga namang gumulat sa mundo. Kinunan sa baybayin ng Guadalupe, Mexico. Ang footage ay nagpapakita ng isang dambuhalang pating na curious na umiikot sa mga diver. Ayon kay Michael, pagkatapos makapasok ng team sa tubig, kailangan pa nilang maghintay dahil wala silang makita maliban sa maliliit na isda. Gayunpaman, pagkaraan ng ilang sandali, dumating ang pating. Kaagad napansin ng grupo na si Deep Blue na isang babaeng great white shark ay talaga namang napakalaki. Habang umiikot ang pating, napagtanto nila na hindi bababa sa 7 meters o humigit kumulang 22 feet ang haba nito. Nag-enjoy ang grupo sa kanilang pagsisid kasama si Deep Blue at lubos silang nagpapasalamat dahil payapa ang kanilang naging engkwentro sa dambuhalang pating. Tinatayang humigit kumulang 50 years old na si Deep Blue noong panahong yon ayon sa mga eksperto at malamang na nanganak siya ng mahigit 100 beses na sa kanyang buhay. Bagaman malinaw na hindi isang megalodon si Deep Blue, ang ilan ay naniniwala na ang kanyang existence ay marahil isang senyales na mayroon pa ring megalodon. Karaniwan, ang mga babaeng great white shark ay may sukat sa pagitan ng 15 at 16 feet, samantala ang mga lalaki naman ay 11 hanggang 13 feet. Kaya sa sukat na 22 feet, si Deep Blue ay talaga namang napakalaki. Isa pa, matagal nang naniniwala ang mga scientist na ang megalodon shark ay nag-evolve sa present-day great white shark. Kung pagsasamahin mo ang dalawang factor na ito, maaari nating sabihin na may posibilidad talaga na si Deep Blue ay kamag-anak ng mga megalodon.
Noong September 2018, isang YouTube user na nagngangalang The Topman 2.0 ang nagpost ng series sa kanyang channel na pinamagatang The Black Demon. Ayon sa video, mayroong isang malaking nilalang na posibleng mas malaki pa kaysa sa megalodon na naninirahan sa baybayin ng California sa United States kung saan ito nakita ng mga lokal na mangingisda. Sinasabi sa video na pinaniniwalaang gumagala rin ang nilalang sa Pacific Ocean at ito ay dahil sa daang-daang labi ng mga balyena na natagpuang palutang-lutang sa katubigang ito at bawat isa ay may palatandaan ng pag-atake ng isang dambuhalang nilalang. Ayon sa mga mangingisda na nakakita na di umano sa nilalang at nagkaroon ng engkwentro rito, ito ay isang dambuhalang itim na halimaw na may matatalas na ngipin. Ang paglalarawang ito ang naging dahilan para umusbong ang pangalang Black Demon. Ayon sa karamihan, mayroong daang-daang sightings ng Black Demon, lalo na malapit sa Baja California. Sinabi ng mga mangingisda na walang personal na engkwentro sa nilalang na sila ay naniniwala sa mga sabi-sabi dahil nakakakita rin sila ng malalaking anino sa ilalim ng tubig. Ang video at mga kwento ng mga mangingisda ay nakakuha ng maraming atensyon noong panahong iyon at kamakailan lang nitong taon. Ang mga TV channel at mga task force ay bumisita sa lugar sa pag-asang sila ay makakakuha ng isang larawan na magpapatunay na totoo ang mga sabi-sabi. Gayunpaman, magpahanggang ngayon, wala pa rin konkretong ebidensya na makakapagpatunay na nag-e-exist talaga ang halimaw na ito. Pero hindi rin naman natin pwedeng baliwalain ang mga kwentong ito sapagkat mahirap sabihin na nagsisinungaling ang ganto karaming tao. Sa huli, ang nilalang ay maaaring isang malaking great white shark lamang na katulad ni Deep Blue at maaaring ini-exaggerate lamang ng mga mangingisda ang kanilang kwento. Pero giit ng iba, kung titingnan umano ang antas ng pagpatay na dulot nito lalo na sa mga balyena, posible talaga na hindi ito kagagawan ng isang great white shark lamang, kundi ng isang megalodon o mas malala pa. Well, at the end of the day, nasa sa atin pa rin naman kung aling panig ang ating paniniwalaan. Make sure na panoorin din ang iba pang mga video na kabilang sa playlist na iyong nakikita sa screen. Pindutin lang ang card na makikita sa itaas. Narito ang sample preview, panoorin. Ang Russia ay isa sa pinakamakapangyarihang bansa sa buong mundo at dahil sa tumitinding tensyon sa pagitan ng Russia at Ukraine, minsan ay naitatanong natin sa ating sarili kung mayroon bang bansa na kayang talunin o tapatan man lang ang Russia kung sakaling palawigin pa nito ang agresyon sa iba pang mga bansa sa mundo.
Kaya para sa video na ito, narito ang 5 sa pinakamakapangyarihang bansa sa mundo na may kakayahang konprontahin o talunin ang Russia if worse comes to worst. So that's it. Maraming salamat sa panonood and see you next time.